Di ako iiyak. Di ako iiyak.
Hi Cris.
Hello po, kuya.
Alam mo naman siguro kung bakit nandito ka, di ba? Meron tayong will talk. <laughs> Will talk about you. Pero bago natin simulan, gusto ko munang malaman ang about sa sarili mo. Introduce niyo muna yung sarili mo.
Hello po, I'm Maricris R. Villavilla from Taguig City. I'm 13 years old po.
13 years old. So, nag-aaral ka.
Yes.
Anong grade mo na?
5.
Grade 5. 13 years old, grade 5. Why?
Nag-stop po kasi ako dati. Tas, tamad po ako mag-aral dati. Tas, nakapag-stop po ako. Tapos, late na po ako ulit na pag-aral. Siguro po mga 8 years old na po ako ulit nag-aral noon. Tapos, 8 or 7 po. Tas, kinder. Tas, grade 1 po ako, 8 years old noon. Ano, in-enroll po ako ni Tita Risa para matuloy daw po yung pag-aaral ko. Tas, ano, kasi po, kaya po si tita yung nag-enroll kasi wala na po yung mama ko noon. Nag-suicide po siya. Kasi po,
Wait, nag-suicide yung mama mo? Sorry, sorry ha. Sorry, hindi ko alam. Kaya nagtatanong ako sa inyo kasi hindi ko pa naman alam yung ano nyo, yung about sa buhay nila, about sa buhay ninyo. Okay, go.
nag-suicide po kasi si mama. Tas, ano po, siguro po, kaya po niya nagawa kasi po, depression. Kaya po, ganun. Ano po kasi noon, nag-uusap-usap po kami nila tito. Tapos, bata pa po ako noon. Ano po, masakit po yung ngipin ko noon. Tas, nasa sala po kami. Tas, yung kausap ko po sila tito, na inaasar po ako kasi masakit po yung ngipin ko. Tapos pagkatayo po ni tito, pumunta po siya ng kusina. Tapos doon niya po nakita si mama na nakahiga na po kasi Tas yun po, di ko na po.
Naaalala mo pa lahat? Naalala mo pa lahat?
Opo.
Ilang taon ka nun?
7 pa lang po.
7 years old. Galing ah. Kasi ako nung bata ako mga ganyang edad, hindi ko na naaalala yung mga nakaraan pa. Pero siguro sabi nga nila, kapag masakit yung pinagdaanan mo, naaalala at naaalala mo pa rin kahit matagal na. 'Di ba? Ah. Bale, nasaan yung tatay mo?
Yun nga din po, parang magkasunod po sila ni mama namatay.
Sorry, sorry ah. Ah.
Si papa po kasi may ano po, may di niya po sinasabi sa'kin. Di niya po sinasabi sa'kin na may sakit na siya. Nag-iinom po kasi yun tas parang nagsisigarilyo tas nung that time nalaman ko na lang po kila nanay na wala na daw po si papa. Naghuhugas po ako nun sa bahay tas pag-uwi po ni nanay sabi niya po, "Ning, wala na yung papa mo."
Ano yun? Ilan? 7 years old ka rin nun?
Ano po, 8 po kasi po magkasunod po sila.
Magkasunod sila. So, tanong ko lang ulit about sa family mo.
Opo.
May mga kapatid ka ba?
Opo, pero ano na po, bunso po ako tapos malalayo po sila sa'kin pero nakikita ko pa naman po. Yung kapatid ko po sa father side ko, di ko na po nakikita kasi hindi ko na po sila napupuntahan sa bahay or di man lang po ako binibisita, gano'n.
Ilan kayo magkakapatid?
Ano po, sa mother side po, ano po 5, 5 kami tas sa father side ko po 4. Kasi dalawang kambal po tas ay bale tatlo lang po pala kasi dalawang kambal tas isa pong babae.
Ah, okay. Ah, so ibig sabihin magkakahiwalay kayo mga magkakapatid?
Opo.
Paano mo kinakaya yung laban ng buhay na naranasan mo yung ganyang puot at pighati na nararanasan mo ngayon na ang hirap kasi ilang taon ka pa lang, 13 years old? Mula 7 years old, 7 years old naranasan mo na agad yung ganyan, 8 years old na nawalan ka na agad ng magulang. Ako nga, parang tatay pa lang nawala sa akin, parang hirap na kasi ang hirap pag walang tatay. Ikaw, paano mo kinakaya yung mga ganong mga pagsubok?
Kasi po ano, may inspirasyon po ako.
Okay.
Inspirasyon ko po sila lola kasi ang laki po ng utang na loob ko sa kanila kasi sila po yung nagpapaaral sa akin. Sila tita, sila po yung nag-aaruga sa'kin.
Tas ano, andun lang po ako sa kanila. Dun sila po yung nagpapakain sa akin, nagpapaaral, ganun.
So, kaya tinitibayan mo yung sarili mo. Parang ano may mapapangako mo sa mga magulang mo na nawala na, na ngayon sa lola ka na natira, sa tita mo, no? Sa tita mo. Ano yung may mapapangako mo sa kanila na ganyan, lumalaban ka na ganyan, kahit wala yung mga papa mo at kahit wala yung mga magulang mo?
Ano po, magtatapos po ako ng pag-aaral tas maghahanap po ako ng magandang trabaho para po matulungan sila lola. Tas sana po maging proud sila mama sa akin.
Alam ko magiging proud yung mga magulang mo kasi despite na nangyayari sa iyo yan, napakatibay mo. Nagagawa mo yung mga ganyan, nakikita sa camera na napakasaya mo. Pero hindi nila alam na may tinatago ka pa rin palang mga lungkot sa iyong mga likuran na kinakaya mo, na binubuhat mo. Kaya may papayo ko lang sa iyo, laban lang kasi hindi lang naman tayo yung mga ganyan, marami pa rin tao na ganyan. Kumbaga nasa sa tao lang din kung paano mag-i-handle or ibigay mo sa ibang tao yung mga hindi mo na ibigay sa kanila. Tsaka ang dami pa naman nagmamahal sa'yo. Andito kami. Dito kami makakasama mo sa Team Kagats. Handa kaming gabayan ka at suportahan ka kung ano man yung mga nais mo, mga gusto mo. Ito na lang yung ano, yung pinaka last natin na tanong. Ano yung pangarap mo sa buhay na gusto mong makamit na pwede mong ialay sa mga magulang mo, ganyan?
Ano po, gusto ko lang po matupad yung pangarap ko maging criminology tapos magkapera ng sapat. Ayoko po ng ano, ayoko po yumaman. Gusto ko po ng pera lang na para maitulong sa kila lola. Ayun lang. Hindi, ayokong maging mayaman. Gusto ko ano lang, pera lang para makatulong sa kanila.
Okay. Ano, ang galing mo ano kasi ang tibay mo kasi ang dami mong pangarap sa buhay tapos nakakaya mo yung mga ganyan, yung mga ganyang mga pagsubok. Ano lang, laban lang talaga, laban lang. Andito lang kami, huwag kang bibitaw ha. Okay? <laughs> At ito pa pala, may pahabol pa pala akong tanong. Sa mga followers mo ngayon, since napapanood ka ngayon sa Will Gutz, ano yung gusto mong sabihin sa kanila at ano yung mga naging Mga naging ano, mga naging naranasan mo nung ano, lumabas ka sa pagba-vlog na ganyan, ano yung mga ano, mga gusto mong sabihin?
Naging dahil po sa pagba-vlog, dito po ako nakilala ng ibang tao kahit hindi ko po sila kilala. Thank you din po kasi sinali niyo po ako dito kasi dito na lang din po ako kumukuha ng pambaon ko sa school. Kaya thankful po kasi nakasali po ako dito. Tas kapag kami nakakilala po sa akin, sobrang saya ko. Tas yung one time na umalis po kami, pumunta po kaming SM, may nagpa-picture po sa akin. Tas sobrang saya ko nun.
Galing naman. <laughs> Ah, sige, ano, ito na muna sa ngayon ah. Salamat, salamat sa time na ibinigay mo sa amin. Thank you. Basta laban lang. Okay? Cris, matibay yan. Basta si Cris, matibay yan. Okay? Thank you.
Bye-bye.